Magandang gabi, Pilipinas! Isang mainit na balita ang bumulaga sa mundo ng showbiz ngayong gabi, ang pinakahihintay na pagkikita nina Jillian Ward at Eman Pacquiao, na matagal nang nagiging sentro ng mga chismis at haka-haka sa social media at entertainment circles. Matagal nang usap-usapan ang kanilang koneksyon dahil sa mga naging pahayag at interaksyon nila online, at ngayon, sa wakas ay naganap na ang kanilang unang personal na pagkikita sa isang espesyal na event na nagbigay ng kilig sa kanilang mga tagahanga. Si Jillian Ward, nakilala sa kanyang mga iconic na papel sa mga sikat na teleserye tulad ng True Dislit, kung saan gumawa siya ng malaking impresyon bilang batang bida, at Prima Donnas, na nagpakita ng kanyang versatility bilang isang multitalented performer, ay patuloy na nagniningning sa kanyang karera sa G V Network. Hindi lang siya isang mahusay na aktres na nakakuha ng maraming award at recognition, kundi isa ring matagumpay na negosyante na may sariling brand ng beauty products at fashion line, at social media influencer na may mahigit na isa zero milyong followers sa Instagram at TikTok na nagbabahagi ng inspiring content tungkol sa kanyang buhay at career. Sa kabilang banda, si Eman Pacquiao, ang bunsong anak ng boxing legend na si Manny Pacquiao at dating asawa niyang si Jinky, ay unti-unti nang gumagawa ng sarili niyang pangalan sa industriya, na lumalayo sa anino ng kanyang ama habang sinusubukang maging independent. Bukod sa kanyang pagiging boksingero na sumusunod sa yapak ng kanyang ama sa ring, kamakailan lang ay pumirma siya ng major kontrata sa Sparkle K The Artist Center noong nakaraang buwan, na nagbukas ng bagong kabanata sa kanyang buhay patungo sa mundo ng showbiz at entertainment. Ang balita tungkol sa pagkagusto ni Eman kay Jillian, na unang lumabas sa isang interview kung saan aminado siyang nahuhumaling sa kanya mula pa noong makita niya ang mga project nito, ay mabilis na kumalat sa lahat ng platform, na nagdulot ng matinding excitement at buzz sa social media communities. Milyon-milyong fans mula sa Pilipinas at abroad ang nagpahayag ng kanilang suporta at pag-asa para sa isang posibleng love team sa mga comment sections ng posts, na nagtrending ang hashtags tulad ng hash Jillian Eman at hash Ward Pacquiao meeting sa Twitter at Facebook. Hindi rin nagpahuli si Jillian na sa isang recent vlog ay nagpahayag ng kanyang interes na makilala si Eman ng personal. Sinabing excited siya sa ideya ng pagkakaibigan o collaboration sa hinaharap, na lalong nagpasiklab sa mga tagahanga at nagdagdag ng fuel sa mga rumors. Ang kanilang pagkikita ay naganap sa isang espesyal na okasyon tulad ng isang charity event o G V gathering noong weekend, kung saan kitang-kita ang kanilang kagalakan, natural na ngiti, at instant chemistry sa bawat isa habang nagkukwentuhan at nagpo-post para sa mga litrato.
Ang mga larawan at video clips ng kanilang pagtatagpo, nakuha mula sa official accounts ng event, ay agad na nag-viral sa loob lamang ng ilang oras na nagpapakita ng kanilang natural na pagiging komportable sa isa't isa, mula sa yakap hanggang sa heart gestures na nagpakilig sa lahat. Marami ang nagsasabing may spark at genuine connection sa pagitan nila batay sa body language at interaksyon, at umaasa ang publiko na ito ang simula ng isang magandang pagkakaibigan, posible na on-screen partnership, o higit pa na magpapasaya sa showbiz landscape. Ang kanilang mga ngiti, tawa, at playful na interaksyon sa mga kuha ay nagbigay ng kilig at inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na sabik na sa mga susunod na kaganapan tulad ng joint appearances o announcements mula sa kanilang management. Ang pagtatagpo nina Jillian at Eman ay patunay na ang mundo ng showbiz ay puno ng mga sorpresa, unexpected connections, at exciting na mga pangyayari na nagdudulot ng joy sa audience at nagpapanatili ng interest sa celebrity culture. Patuloy nating subaybayan ang kanilang journey, ang mga updates sa kanilang friendship o projects, at kung saan ito patungo sa hinaharap. Ito ang inyong balita mula sa mundo ng showbiz na nagdudulot ng fresh energy sa entertainment scene. Maraming salamat sa panonood ng segment na ito at manatiling nakatutok para sa mga pinakabagong update, behind-the-scenes stories, at iba pang hot topics sa showbiz na magpapasigla sa inyong gabi. Si Jillian Ward, nakilala sa kanyang mga iconic na papel sa mga sikat na teleserye tulad ng Trudis Liit, kung saan gumawa siya ng malaking impresyon bilang batang bida at prima donnas, na nagpakita ng kanyang versatility bilang isang multi-talented performer, ay patuloy na nagniningning sa kanyang karera sa G A V Network. Hindi lang siya isang mahusay na aktres na nakakuha ng maraming award at recognition, kundi isa ring matagumpay na negosyante na may sariling brand ng beauty products at fashion line, at social media influencer na may mahigit na isa zero milyong followers sa Instagram at TikTok na nagbabahagi ng inspiring content tungkol sa kanyang buhay at career. Sa kabilang banda, si Eman Pacquiao, ang bunsong anak ng boxing legend na si Manny Pacquiao at dating asawa niyang si Jinkee, ay unti-unti nang gumagawa ng sarili niyang pangalan sa industriya, na lumalayo sa anino ng kanyang ama habang sinusubukang maging independent. Bukod sa kanyang pagiging boksingero na sumusunod sa yapak ng kanyang ama sa ring, kamakailan lang ay pumirma siya ng major kontrata sa Sparkle K The Artist Center noong nakaraang buwan, na nagbukas ng bagong kabanata sa kanyang buhay patungo sa mundo ng showbiz at entertainment. Ang balita tungkol sa pagkagusto ni Eman kay Jillian, na unang lumabas sa isang interview kung saan aminado siyang nahuhumaling sa kanya mula pa noong makita niya ang mga project nito, ay mabilis na kumalat sa lahat ng platform, na nagdulot ng matinding excitement at buzz sa social media communities. Milyon-milyong fans mula sa Pilipinas at abroad ang nagpahayag ng kanilang suporta at pag-asa para sa isang posibleng love team sa mga comment sections ng posts, na nagtrending ang hashtags tulad ng hash Jillian Eman at hash Ward Pacquiao meeting sa Twitter at Facebook.
Hindi rin nagpahuli si Jillian na sa isang recent vlog ay nagpahayag ng kanyang interes na makilala si Eman ng personal. Sinabing excited siya sa ideya ng pagkakaibigan o collaboration sa hinaharap na lalong nagpasiklab sa mga tagahanga at nagdagdag ng fuel sa mga rumors. Ang kanilang pagkikita ay naganap sa isang espesyal na okasyon tulad ng isang charity event o G V gathering noong weekend kung saan kitang-kita ang kanilang kagalakan, natural na ngiti, at instant chemistry sa bawat isa habang nagkukwentuhan at nagpo-post para sa mga litrato. Ang mga larawan at video clips ng kanilang pagtatagpo, nakuha mula sa official accounts ng event, ay agad na nag-viral sa loob lamang ng ilang oras na nagpapakita ng kanilang natural na pagiging komportable sa isa't isa, mula sa yakap hanggang sa heart gestures na nagpakilig sa lahat. Marami ang nagsasabing may spark at genuine connection sa pagitan nila batay sa body language at interaksyon, at umaasa ang publiko na ito ang simula ng isang magandang pagkakaibigan, posible na on-screen partnership, o higit pa na magpapasaya sa showbiz landscape. Ang kanilang mga ngiti, tawa, at playful na interaksyon sa mga kuha ay nagbigay ng kilig at inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na sabik na sa mga susunod na kaganapan tulad ng joint appearances o announcements mula sa kanilang management. Ang pagtatagpo nina Jillian at Eman ay patunay na ang mundo ng showbiz ay puno ng mga sorpresa, unexpected connections, at exciting na mga pangyayari na nagdudulot ng joy sa audience at nagpapanatili ng interest sa celebrity culture. Patuloy nating subaybayan ang kanilang journey, ang mga updates sa kanilang friendship o projects, at kung saan ito patungo sa hinaharap. Ito ang inyong balita mula sa mundo ng showbiz na nagdudulot ng fresh energy sa entertainment scene. Hindi rin nagpahuli si Jillian na sa isang recent vlog ay nagpahayag ng kanyang interes na makilala si Eman ng personal. Sinabing excited siya sa ideya ng pagkakaibigan o collaboration sa hinaharap na lalong nagpasiklab sa mga tagahanga at nagdagdag ng fuel sa mga rumors. Ang kanilang pagkikita ay naganap sa isang espesyal na okasyon tulad ng isang charity event o G V gathering noong weekend kung saan kitang-kita ang kanilang kagalakan, natural na ngiti, at instant chemistry sa bawat isa habang nagkukwentuhan at nagpo-post para sa mga litrato. Ang mga larawan at video clips ng kanilang pagtatagpo, nakuha mula sa official accounts ng event, ay agad na nag-viral sa loob lamang ng ilang oras na nagpapakita ng kanilang natural na pagiging komportable sa isa't isa, mula sa yakap hanggang sa heart gestures na nagpakilig sa lahat. Marami ang nagsasabing may spark at genuine connection sa pagitan nila batay sa body language at interaksyon, at umaasa ang publiko na ito ang simula ng isang magandang pagkakaibigan, posible na on-screen partnership, o higit pa na magpapasaya sa showbiz landscape.
Ang kanilang mga ngiti, tawa, at playful na interaksyon sa mga kuha ay nagbigay ng kilig at inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na sabik na sa mga susunod na kaganapan tulad ng joint appearances o announcements mula sa kanilang management. Ang pagtatagpo nina Jillian at Eman ay patunay na ang mundo ng showbiz ay puno ng mga sorpresa, unexpected connections, at exciting na mga pangyayari na nagdudulot ng joy sa audience at nagpapanatili ng interest sa celebrity culture. Patuloy nating subaybayan ang kanilang journey, ang mga updates sa kanilang friendship o projects, at kung saan ito patungo sa hinaharap. Ito ang inyong balita mula sa mundo ng showbiz na nagdudulot ng fresh energy sa entertainment scene.